Okay na?
Ano? Oo, ito ako.
Ito na ako, ito na pa yung gamitin mo.
Hmm. Hmm. Ano? Ano kailangan ito sa sakay?
Tunay na.
Noel! Babahin mo nga ako, Noel. Naulan.
Ah?
Tara! Yung saging!
Yung saging daw, kunin mo.
Mamaya mag-ilaw.
Aga, ah, tanggalan natin ang balat. Masarap gataan yan. No? Gataan natin.
Ayaw nyo naman babasa eh.
Noel!
Oh.
Tara!
Kanina.
Baha.
Bilad kanina ang init.
Ay! Parang may ginawa.
<laughs>
Ayop! Ginit yung gamit ah.
Sarap maligo yung ulan ng putang lakas eh.
Yan, yung mga tao natin naghiga oh. Alakasan ng ulan. Uy, shout out sa'yo mo! <laughs> Sarap buhay, hayahay!
Dati oh.
<laughs>
Baha na bahay niyan. Baha na bahay niyan.
Ayaw takbo yung bahay, binabaha na.
Guys, grabe ang ulan dito sa lugar namin. Di basta. Baha na rito sa palitahan, oh. Lakas, sayang ng saging tumumba. Para ihin ng daga, pera, pera, pera. Eh, Ryan, kawawa ang kahoy. Talagang basang-basa, dimig ng dimig. Ah, kawawa. Ah, doon pala naawas, oh. Kawawa yung forty-three natin, kaya pala. Kinit! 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 Dito. Kinit, magpaulan ka na, tanggalan mo ng ano yung ano doon, oh. Yung gutter niya, no, doon napunta sa palita, kaya basang-basa pala yung forty-three doon.
Hindi, hindi, hindi man kami nag-ano nun.
Hindi, tanggalan nga ng harap para hindi doon pumunta yung tubig.
Oh, punong-puno na kasi yun.
Dapat tanggalin nyo.
Nakita pa kami sumuran.
Ay, pasalamat nga sila, nililinisan pa eh.
Alin?
Dito, oh, tingnan mo. Grabe yung ulan, lakas. Kawawa ang kahoy talaga pag inabot ng ulan, no. Napabaklas na natin to. Lutang. Kaya pala basang baha dito, oh. Saan na? Tawag ito. Super. Lutang.
Kaya lakas ng bukso. Itim. Bago na siya. Grabe basura oh. Anod. Lutang. Ang tilapiyaan, lutang. Tapos Mariosip ang basura oh. Saan ang gagaling ito sa taas? Oh.